Usap-usapan ngayon sa social media ang dalawang couple na si James Reid at Issa Pressman. Binasag na ang buong katotohanan ng hiwalayan ng dalawang couple na si James Reid at Issa Pressman. Kamakailan lang, in-unfollow ni James Reid si Issa Pressman sa isang Instagram post. Si James Reid ang unang humiwalay sa kay Issa Pressman dahil nalaman niya itong buntis sa ibang lalaki. Yes, buntis si Issa Pressman sa ibang lalaki. Inaalam pa na maraming source kung sino nga ba ang totoong ama ng anak ni Issa Pressman kung totoo man na buntis ito sa ibang lalaki. Marami din nagsasalita na mga fans na si James Reid daw ay may ibang babae. Hindi lang daw si Issa Pressman ang may lalaki sa kanila. Sa ngayon, inaalam pa ang buong katotohanan sa hiwalayang naganap sa dalawang couple na si James Reid at Issa Pressman. Kung totoo man na dalawa sila ang may sala sa isa't isa, kailangan na natin irespeto ang kanilang desisyon sa isa't isa.